Hey guys, for today's video ay samahan nyo nga ni po pala kami ngayon at kami nga po pala ay mamimitas din ng pakwan. Nandini nga ni po pala kami ngayon sa may kabilang barangay namin at kami nga po pala ay magatulong-tulong din sa pagpipitas nga ni po pala ng pakwan. Ay diyon nga ni at barkadahan na nga ni po pala kami ni na Angela papunta din. Kami makikitulong-tulong nga lamang nga po pala din sa pamimitas at baka nga ni po pala makabahagi malamang ng pakwan din kay Tiyo Waknit mo, aroy ah. Pagkarating nga ni po pala namin din ay talaga naman nga po nakakatuwa at napakarami nga ni po pala ng bunga. Talagang alagang-alaga nga ni po pala nila rin pakwanan nila. Tingnan nyo naman nga ni po at anong lalaki. Abay, mas malaki pa man din nga ho aring pakwan na ari kaysa man din nga ho sa mga ulo namin. Aroy ah. Ay kung nga kiluhin nga ni po pala rin pakwan na ari, mahigit yata ari 5 kilo ay pagkakalaki. Datihan nga ni po pala kapag nagapapitas nga rin nga po pala dito si Tiyo Waknit ay kami nga rin nga po pala nagapupunta din dini. Si Usa nga ni po pala nagasabi nga ho sa akin kapag nga ni po pala may mga papitas dini sa silangan. Ay kami nga ni po pala magkabarkadahan yan kapag nga humimagayan nga hong ganap dini sa amin. Abay kahit nga ho tanungin nyo nga ho yan si Usang kung ano nga hong ganap dini sa amin ay talaga naman nga hong alam na alam niya ni Usang. Aroy ah. Pag may mga galing nga ho mga pitasan ay kami nga ho pala nagatulong-tulong. Dahil alam nyo na nga ni kapag nga ho patapos na ay may mga kabahagi nga ho yan na pakwan. Aroy ah. Pag minsan nga rin nga ho pala kapag sobrang init nga ho ng panahon yung mga pakwan nga po palang iba ay nagaputukan. Pag may mga gayon nga ni po pala mga biyak nga ni po pala ng pakwan ay hindi na nga po pala yun inasama sa pag-deliver. Yun nga ni inapabuksan na nga lamang nga ho pala ng may-ari tas inapakain na nga lamang nga ho pala sa aming mamimitas. Kaya sobrang sarap man din nga sumama nga ho sa pagmimitas nga ho ng mga pakwan dahil nga ubusog-busog ang mamimitas. Aroy ah. Tas kung minsan ay libre na nga ni nga po pala yung kain nga ho ng pakwan tas nga ho meron pang libreng bit-bit na reject na pakwan pag uwi. Eh anong ga naman din. Dati nga ni po pala ng mga bata pa nga ho kami kapag nga ho kami nakain nga ho ng pakwan ay hindi nga ho namin inatapon yan yung mga buto. Ang inagawa nga ho pala namin doon sa mga buto, inalagay nga ho pala namin din nga ho sa gilid nga ho ng halaman tas inapasibol nga ho namin. Abay akala ko man din nga ho ay matubo man din nga ho na maganda, abay hindi malamang man din nga ho sumuloy. Aroy ah. Ay araw-araw ko naman din nga ho yun inaalagaan nga ho ng dilig, abay wala man lamang man din nga ho nangyari. Abay sabi ko pa man din nga ho kay mama nun kapag ari nagbunga ay di na tayo mapitas para hindi na tayo mabili ng pakwan. Abay natapos na't lahat man din nga ho ang season nga ho ng pakwanan hindi malamang man din nga ho nasibol. Aroy ah. At bukod na nga ni nga ho pala muna tayo sa pulong diyan ay tingnan nyo naman nga ni po pala rin mga napitas na nga ni po pala mga pakwan at anong pagkakarami na nga ni po. Ay tingnan nyo naman nga ni po pala din rin biniak nga po pala nilang pakwan at anong pagkakapula nga ni po pala nung laman. Ay diyon nga ni at aming kinain nga ho pala muna din na rin pakwan at tingnan nyo naman nga ni nga ho rin dalawang araw at anong sarap-sarap nga ni nakain nila. Ay talaga naman nga po mapaparami ka nga ho ng kain na rin pakwan ay pag nga hong libre. Abay tingnan nyo naman nga ni po pala din na rin dalawang babaitang kasama ko, abay naglando pa din sa gitna ng pakwanan. Aroy ah. Abay awan ko lamang pag hindi pinangati ang dalawang babaitan na mamaya pag-uwi ng bahay, sinabi magapitas lamang, hindi magalagdo din sa gitna ng pakwanan. At bago nga ni po pala kaming umuwi ay kumuha nga ni po pala muna dito sinausang na bunga nga ni po pala nung alatiri. Abay no mga bata pa nga ho kami, garning ho lagi inapanguha namin din sa may amin. Ngayon na nga lamang nga po pala ulit kami nakatikim nga ho ng alatiris at gawa nga ni po palang wala ng puno dun sa may amin. Ay siya nga dito na nga lamang nga po pala muna ang Ating video ngayon at kami mangunguha pa nga ho din ng alatiris. Aroy ah. At yun lang naman nga po pala muna ang ating video ngayon. Salamat nga po pala sa inyong panonood. God bless.